So what's up guys?
Salamat sa Ginoo.
So ito yung buhay sound system. Pag may meeting, tamang higa lang.
What's up guys, Master Drexman. So andito tayo ngayon sa may Barangay Balibagan Este, Santa Barbara, Iloilo. So kasama ko ulit si Boy Boy Pro Audio ng Tiring Kabaton, likewise Dingle, Iloilo. So may service kami dito, disco and players night ng kanilang barangay para sa mga players nila. So 4x4 yung setup namin dito, apat na sub and apat na biday. So yung gamit namin na biday dito is no choice kami kasi nasira yung Jakarta namin. 1,000 watts na Pro 12 and Battle 12 yan yung gamit namin. So makikita naman sa video na low voltage yung kanilang lugar dito kasi gaano yung ilaw nila parang napupundi. So ilang ilaw na nasira namin dito, tatlong ilaw. So pasensya na sa barangay kasi nasira namin kasi low voltage talaga eh.
So what's up guys?
Salamat sa Ginoo.
So ito yung buhay sound system. Pag may meeting, tamang higa lang. And ayan, electric fan.
Kami, mga members.
So 4x4 yung setup namin ngayon kay Boy Boy Pro Audio. So dalawang Battle 15, apat na Battle 15, dalawang amplifier sa sub na naka-bridge kasi medyo bitin pag stereo lang eh. Tapos Broadway sa mid and ano to, inter M nga ano na amplifier. And then syempre Broadway na tweeter and Broadway na microphone gamit namin. So
Yan, Broadway sa tweeter, isang channel. Naka-series kasi yan ay naka-series parallel. So labas niyan 8 ohms pa rin para hindi masira yung tweeters namin kasi naka ano rin, 300 watts. Kaya dyan lang tayo yung volume namin. And then Inter M, nakalimutan ko nung model to, pero 1100 watts yung RMS per channel. And then Broadway na Big 16 na sa akin.
Yan yung gamit ko sa mid. Naka-bridge kasi yan. Kasi yung laman ng mid namin is Battle 12 and Pro 12. So ito yung drive sa Battle 12, ito sa Pro 12. And then yan yung processors namin. Isang channel sa mid, isang channel sa tweeter. And then sa sub ito. Pero hindi ko yan pinapgana yung sub. Kasi more on feedback yung ano yung sub. Ay, yun lang. Thank you. And then, syempre, laptop, AVR na 5 kVA, may AVR, step up, AVR. And ito yung amplifier namin sa sub. So, ayan. Ayan yung Broadway na microphone. So, most recommended ko na microphone na ano, quality yung tunog. Syempre, malayo yung signal kasi nasa likod ng sasakyan and andun yung stage na medyo malayo pa. So, ito lang gamit namin na mixer kasi mamayang gabi, disco lang naman and basic PA setup lang sa ano, pero ito yung processors namin. So, ayan. And dyan si Jmar. Mar, turok ba Mar? <laughs> So, body-body ko yan sa sound system. So, yan lang yung setup namin. Basic lang din, may 6 na par LEDs. Maya-maya may ano, may service pa ko. Ayan yung dalawang monitors para mamaya. So, stay tuned na mga bossing.
So pagkatapos ng setup doon sa Balibagan Este, pumunta ako dito sa may Santa Barbara Heights. So may isa kasi akong venue dito. Kaya pinuntahan ko muna and para ma-check kung okay yung setup nila or hindi kasi kliyente ko to.
Alright, so once again, good afternoon, everyone. We are about to start.